Positive. Magandang gabi, mga kabiyahero. Welcome back sa ating YouTube channel. Gusto ko lang, mga kabiyahero, pasalamatan ang lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, sa lahat ng mga tumulong sa aking YouTube channel. Maraming salamat kay Sir Noy Aspirant. Ngayon, mga kabiyahero, ay nakamit ko na ang 1,000 subscriber, mga kabiyahero.
Sana all.
So yon, nakapasa na rin tayo sa requirements ni YouTube. Yun, congratulations sa akin at sa tiyaga ng pagbablog at nakuha ko yung ano, 1K subscriber. Yon, maraming maraming salamat at sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, yon, mag-subscribe na po kayo at pakishare na rin yung ating video. Suportahan nyo po si Kabyahero Vlog ng isang UV Express driver, ng nag-iisang vlogger ng UV Express driver. Yon, maraming maraming salamat talaga sa lahat. Thanks God na nakuha ko yung 1,000 subscriber talaga. Yon. Yun, grabing saya ko, mga kabiyahero, yon, dahil 1K na tayo ngayon. So more videos pa. At sana marami pang sumuporta, sana madagdagan pa. Umabot pa tayo ng ano, eh, lumago pa ng lumago. Yon, maraming maraming salamat. So ngayon, mga kabiyahero, time check, alas 8:30 na, mga kabiyahero. So ngayon, papunta na ako ngayon ng SM Fairview. Ayan, signboard natin. Yan, pang thumbnail ulit. Pa SM Fairview na ako ngayon, mga kabiyahero. Yon, maulan ngayon, mga kabiyahero, maulan. Kanina baha na naman ang Taft Avenue. Kaya yon. Ito, sana pumara tong mga to. Wala man lang pumara.
Tara, boss! Maulan.
Chad, thank you, ah. Maceda po, kuya.
Maceda po.
Magkano Maceda?
30 po.
Sige po.
Positive.
Bayad po, isang ticket.
Pasuyo na lang, sir. Salamat. Dalawa na po.
Isa lang po yan. Bayad po.
Dalawa. Saglit lang, sir, yung sukli niya, sir, ha? Tama barya. So yun, mga kabiyahero, andito na tayo ngayon sa may SM Fairview, no? Magbibilang tayo ngayon ng koleksyon natin, mga kabiyahero, yung dalawang ikot natin para malaman natin kung magkano yung koleksyon natin ng dalawang ikot. Alas 10 na, mga kabiyahero, ha. Alas 10 na ng gabi. Para malaman na natin kung magkano yung ikot natin. Yung dalawang ikot. Kailangan makaapat tayo na ikot, mga kabiyahero. Ngayon, dalawang ikot na ako. O, bibilangin natin yung koleksyon natin. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 2,000. Yung ikot na, sa dalawang ikot natin mga kabiyahero ay 2,000 siya. Yan. Pang thumbnail, yan, 2,000. So magandang ikot na yon mga kabiyahero. So sa isang ikot, 1,000. Sa pangalawang ikot, 2,000. Yun, magandang ikot yun mga kabiyahero. Sa pangatlong ikot natin, pag naka 1,000 tayo, tapos sa pang-apat, maka 1,000 ulit, o di 4,000. Maganda-gandang ikot na yun mga kabiyahero. So alis na tayo mga kabiyahero para maaga-aga rin tayo makauwi. Let's go, let's go! <clears throat> Yun, may nakuha tayo dito. Isang pasahero mga kabiyahero ito. Yun, isa.
Ang daming Blumentritt yan.
Po. Basta Buendia po at saka Vito Cruz, yan, dadaan po.
Yeah.
Ayun mga kabiyahero, no? Pauwi na tayo mga kabiyahero. Thanks God. Kasi maayos tayo makakauwi. Salamat sa paggabay, Panginoon, sa magdamag na biyahe natin. 3:30 na mga kabiyahero. Pagrahe na ako. Dumaan muna ako mga kabiyahero sa Jollibee.
Sana all.
Nagutom ako. Medyo maganda-ganda yung kinita natin. Kaya yun, bumili na ako ng burger. Dalawang burger, isang french fries.
Ay, nagutom talaga mga kabyahero. Kahit maulan, kahit papano, maganda-ganda yung kita. Pauwi na tayo ngayon. Tapos magpapahugas na rin ang sasakyan mga kabiyahero. Kain tayo. Ito. Pang thumbnail. Jollibee. So hanggang dito na lang mga kabiyahero yung ating video. At maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin sa magdamag kong pagbabiyahe mga kabiyahero. At muli, thank you at umabot tayo ngayong araw na to ng 1,000 subscribers. Yon, happy. Nakamit na natin yung ating inaasam mga kabiyahero. So, hanggang dito na lang. Mamaya na lang ulit gabi mga kabiyahero.